Ano yan, cover niya? Wow. Wow.
Diba?
Una kayo, Nick.
So,
Hindi kaya sa likod kayo para ma-video kayo yung ano.
Video mo nga kami dyan.
Nick, paano i-adjust? Paano i-adjust?
Ay.
Oh.
Video kayo ni ano.
Okay na. Go.
Ano?
Okay, bababa na kami. Go. Oh, malabas yun.
Naka-recharge na. Lubak, lubak.
Balik, balik. <laughs> Kasi Kuya bumalik.
Masarapan mo mangin siguro yun.
Babalik ulit. <laughs> Sa pinakataas.
<laughs> Uy, sarap niyan ah. Diretso kami niyan, no? Puta ko. Ito ba tayo?
Pop-over,
Okay. Yung hindi delikado, Nick. Sige.
Wag dito sa pad na to.
Video mo daw si Nick.
Ah, ganito. Ganito po. Habaan mo dyan, tapos lapit mo sa motor.
Aba.
Itali ka muna. Itali ka muna. Tapos ano? Teka. Tapos habaan mo stick. Lapit mo sa gulong yung ano, yung tutok sa amin. Ah, habaan mo. Habaan mo stick. Habaan mo. Sige, habaan mo. Diba?
Uy, ingat ha. Baka makasalubong.
Tapos tutok mo dito sa pailalim. Ganyan, ganyan yan. Yan, tutok mo sa ilalim. Ano, ayan. Palo mo, patayin mo. Patayin mo sa ano,
Siko ah, siko. Nick, siko. Baka makasalubong ko.
ah, ganyan, ganyan.
Go, dito mo ba? Sabi ko, magbaba.
Tutok mo paharap dyan. Gulong mo. Tutok mo paharap.
Ha?
Baba ko ba to?
Tutok mo paharap. Yan,
Na, ako mag-aawak. Di pa yun.
teka. Teka.
Picture tayo dito.
Ayun, picture tayo dito.
Oh.
Ito dyan, papreno ako.
Ang hirap nito at bumalik, di ko magit. Di pa ilalim, nakakatakot yun eh.
Tira mo nga dapat.
Mahaba pa yun, Nick, ano? Mahaba pa yan.
Kaya ganyan.
O, tapos gaganyan mo, tututok.
Ay sila boy.
Ganun mo.
Hindi mo mahaba, oh, solid.
Ganun mo.
Biglang gumasgas ganyan.
Nalaglag, no?
<laughs> Biglang gumasgas, no?
Kaso mahirap na magbago.
Mahirap nga yun, natatakot nga ako eh. Kaya sabi ko kahit gano'n okay na yun eh.
Ganyan na ganyan mo siya. Ah, huwag mo ganun.
Okay, bagong bang pag ano?
Ganyan siya, no?
Hindi ka na pwede magsilinga doon eh.
Kailangan sa ano, no? Ano mo.
Walang gas talaga yun. Preno ka lang. Pero huwag mo ibabad preno mo, mabubog ko.
Hindi, tama lang naman na ano.
Ano?
Yung
Ganun lang yun.
Okay.
Oo, na-apply.
Ano yun? Kasi nag-alangan nga ako dahil di mo na akin yan.
Bala ka na. Bala ka na sa buhay mo.
Kung akin yun, gagawin ko lahat eh.
Yung alin.
Kahit iwan ko pa sa sa'yo, kung akin yan eh.
Okay na yan, ganyan-ganyan lang.
Oo.
Yan.
Lahat tayo na video.
Putang ina, pinapahirapan yung sarili.
Pag nakapreno ka, tapos diretso, ah.
Eh! Sabi ko, eh!
Malalim-lalim yan.
<laughs> Oh, sige, bala ka dyan.
Okay na drive.
Oh,
Ano ka na?
okay na, dyan.
Okay na. Tama na pa mag... Malayo pa tayo?
Rider. Delikado dito, puro lupa. Pag pumangking ka.
Magtataguan ng dito para sa amo sa loob.
Hindi, yung gusto ni Nicky highlights, yung mga ganyan.
Oo, hindi tayo. Natatakot ako dahil.
Mahirap yun. Hindi, baka gumasgas sa ilalim eh, mababa eh. Di ba biglang liko? Uy, ganda ni ano. Ganda ni... Oh, di. Siko to. Maganda kaya kalalabasan niya?
Ano mo?
Dito, ano, dyan.
Mamaya.
Poste ng ginagawa.
Cameraman yan dyan. <laughs> Naging cameraman. Overtake sagad. Ganun mag-overtake.
Gago, pwede ito.
Putang ina mo. Binasagad. Hindi, apat na gulong rin kasi.
Ay, na. Ay, pala.
Siguro, right, motor rider din ako. Ha? Tatangay ka? Kaya nakatakot yung pababa. Diba? Minsan, bawal ako. Sila Eddie naman. Tapos, iharap mo na para hindi ka nakangalay. Maliitin mo na lang. Bigat mo yung ano, tripod.
Yeah.
Baka madali sila na.
Ha? Putang ganda.
Ha?
Uy no!
Ay, picture tayo dito.
Picture tayo dito. Dito tayo picture. Picture.
Picture.
Bumaba naman si Edo. Si Edo.
Ito, nasa gitna tayo.
So, andito kami ngayon at ito si Nikki, si The Boy. So, nag-decide kami baka mag-picture kami.
Sayang yung daanan eh. Dami, ang ganda kanina doon sa daanan dun eh.
Ayun si Joshua. Jo, anong masasabi mo sa lugar?
Ayun, nag-overshoot ako.
Ay, munti ka na kami doon. <laughs> Ito si Nikki at oo.
Diyan, picture kita doon sa may dagat yung gago.
Ay, aray ko.
Kung ina doon na nag ano.
Lapit dito, lapit, lapit. Diyan mo tayo. Ayun dyan, ayun dyan.
Tanginan to, si Raul.
Ang inom.
Diyan, ganito ah.
Mr. Bean.
Gantong shot ah, gantong shot, ganyan. Ganyan. Ayan.
Ganun.
Ayan, picture mo. Eh, hawakan mo yan. Picture tayo.
Picture tayo.
Mga dito, dito. Ayan. Masyado naman, baka masyado over ka naman. Ayan, ayan. Kita yung likod.
Tingnan mo na ako yung sample kung okay sa'yo.
Kaya ba? Tangin center to mga ano.
Hindi, wag, dito.
Hanggang dyan, sige.
Pwede mo itagano na lang. Huwag mo lang ilapit.
Ay, taas ko.
Basta kita yun sa likod.
Boy.
Apakan mo ah.
Paano ibabalik? Paano ibabalik?
Puno mo apakan.
Kaya niyo yan. May puso pa kayo. Tangina yung bag ko.
Tayo dyan, dyan.
Gumagana mo.
Pagkayo muna, picture ko muna kayo. Pwede.
Paano ibabalik?
Dito to.
Hindi, pipicturean daw kayo eh. O, tiyan, lapit kayo, tiyan, pipicturean daw kayo.
Picture ta.
Sige na.
Ano mo nyo na yan.
Doon kayo, yan, pinaka, yan, magandang.
Ito.
Yan.
Pero mo pati anino.
Kita yung dagat.
Di ko yung nakikilala eh.
Hindi, okay na yan, okay na yan.
Okay na yun.
Kasi, ano nga eh, yung tema natin ride eh.
Okay, 1, 2, 3.
Okay.
Sorry, maliwanag mo.
Okay na? So, ayun.
Ay lahat.
Meron na ako ikaw na boy.
Ano yung ganyan yung background, no?
Oo.
Ito na lang. Ito na lang.
Ganda nga. Huwag to, binibidyo ko nga kayo eh.
Oo nga, bunga pala. Sino mas mahaba kamay?
Yan na lang, yan na lang.
Si Daboy. Sino ka na ba yun?
Puta, ay, yung earbuds. Puta na mo.
Wala.
Parang pakababa, di ko
Ang ina mo, di makasayo eh.
1, 3. No?
Okay na.
Na, diretso na.
Kung hindi lang masyado maliwanag, kita yan, no?
Huwag nakabukas pa rin yan, Jo.
Di ba ha?
Share mo nga ako, Nick. Nakabukas pa rin yan sa'yo. Kahit naka-FaceTime.
Aray ko, puta na kasi vlogger kasi.
Jojo!
Yung iba yung bad version ko. Maganda yan kasi mako-cool down ka pagka
Putang ina, parang binerify mo lang ako.
<laughs> Niki, Niki.
hindi ako pinapa-overpower. Ilang ito dito.
Ang ina mo, gago, baka may biglang dumaan dyan.
Kaya
Gago ka talaga.
So, klaro naman yung daan.
Nasa yung earphone, yung AirPods na nasa iyo, ah.
Tiniki picture.
Oo. Hawakan mo na lang kaya. Ay, yung AirPods.
Wala, game na, diretso na. Diretso na.
Yan lang. Sabi ko rin magandang picturean eh.
Init, grabe. Walang mainit. Putang ina, init ang upuan.
Mainit nga lang.
Wala.
<laughs>
Patay.
Ha?
No.
Init.
No. Init. Sige. Gago masa.
3 bars na lang ako.
3, 2 bar na ako eh.
So, ayan guys, ang init na ano, buwang ko.
Puro paahon eh.
Kaya niyan?
Tara. Puro paahon.
Init eh. So, nagpicture na kami dito sa part na to. At ang nakaisip si Nikki Casio. Ah, Nikki, diretso na kami. Ay, sorry, sorry.
Okay lang mo.
Dandan lang, dandan lang. Ilang minutes na?
Hindi.
Ha?
Paliko.
Ilang minutes?
Di ko makita eh. Ay, napaligo kasi tang ina. <laughs> Legend na.
<laughs> Ang kulit eh, no?
Meron pa pala dito eh, no? Bawal dumiretso kayo sa <laughs> bangin, bangin na yan.
Dahan-dahan lang talaga. Huwag na tayo ng ano. Iwasan natin yung COVID.
Tumumbang ano.
Malayo pala na ito. No?
Puta, ano na pala yun, oh. One lane na lang. Ay, two lane.
Safe naman dito sa lugar na to eh. Ay, puro namin natin dyan. Sana siguro MJB.
Wala pinagbago sa ano? Norzagaray.
Ha?
Walang pinagbago.
Ano?
Puta.
Maganda pa. Ano, dahil nila na
Pumunta kayo.
ay, yung itsura?
Oo. Ganun pa rin.
Wala naman, ganun pa rin. Mas malinis na talaga. Maganda pa rin. Mga bahay dito.
Madami naliligo.
Dami. Puta, anong oras na nga yun eh. Wala na 7, tayo pa naliligo. Aray, aray, aray.